Pangulong Bongbong Marcos, bumuo ng isang espesyal na committee upang mas paigtingin ang proteksyon at pagpopromote ng karapatang pantao dito sa ating bansa. Hi mga ka-trenders! Kung bago pa lamang kayo sa channel na ito, mag-subscribe na at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. Welcome muli sa Trending Pilipinas TV. Kamakailan nga lamang ay nagkaroon ng mahalagang hakbang sa Pilipinas pagdating sa usapin ng karapatang pantao. Ayon sa isang pahayag mula sa tanggapan ng Pangulo ng Komunikasyon, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay bumuo ng isang espesyal na committee na tinatawag nilang Superbody na may tungkuling pagtibayin ang proteksyon sa karapatang pantao sa bansa. Batay sa Administrative Order 22 na nilagdaan noong May 8, itinatag ang espesyal na committee sa koordinasyon ng karapatang pantao na may layuning pabutihin ang mekanismo para sa pagpapalaganap at proteksyon ng karapatang pantao sa Pilipinas. Ang Administrative Order No. 22 or tinatawag nilang AO 22 ay naglalayong palakasin ang proteksyon at pagpapalaganap ng karapatang pantao sa Pilipinas. Ito nga ay naglalaman ng mga sumusunod na mga hakbang. Pagsasagawa ng imbestigasyon at pananagutan sa mga paglabag sa karapatang pantao, pagtitipon ng datos hinggil sa mga umano'y paglabag sa karapatang pantao ng mga ahensya ng batas, pagpapalawak ng espasyo para sa sibika at pakikisangkot ng pribadong sektor sa usapin ng karapatang pantao, paggamit ng human rights-based approach sa pagkontrol sa droga, pagsasakatuparan ng human rights-based approach sa kontraterorismo, pagsuporta sa pag-access ng mga biktima ng karapatang pantao sa mekanismo ng reparasyon, at pagmamanman at pagtitiyak sa epektibong implementasyon ng mga programa ng gobyerno para sa proteksyon ng mga taong nakakulong, lalo na sa pagtiyak na walang isa man ay sumailalim sa torture at ibang cruel, inhumane o degrading na treatment o parusa. Ang paraan ngang ito ni Pangulong Marcos ay sinasabing sobrang kakaiba sa paraan ng dating administrasyon at dating Pangulo na si Rodrigo Duterte na nagresulta sa mas malawak na trend ng red tagging ng mga tagapagtanggol ng karapatang pantao, mamamahayag at iba pang grupo na tinuturing na banta sa gobyerno, ayon sa United Nations noong taong 2019. Kamakailan lang, sinabi din ng Korte Suprema na ang red tagging ay pagbabanta sa mga karapatan pantao.
Noong panahon nga ni Duterte, marami ang namatay sa kampanya laban sa droga. Kaya't kinailangan pang imbestigahan ito ng International Criminal Court o ng ICC. Ayon sa mga pulis, mahigit 6,000 ang namatay sa giyera kontra droga ni Pangulong Duterte noon. Pero sa tingin ng mga grupo ng human rights, mas marami pa ang namatay bukod sa naideklara nga ng mga kapulisan. Sa kabila ng mga patayan sa droga, sinabi ng Human Rights Watch noong 2018 na si Duterte nga o si Pangulong Duterte nga ay nagdulot ng pinakamalalang krisis sa karapatang pantao sa Pilipinas mula pa sa panahon ni Marcos. Ngunit patuloy pa rin nga ang mga patayan sa droga sa panahon ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kahit na sinabi na ng Pangulo na malaki na ang pagbabago sa paraan ng bansa sa problema sa droga. Iba't ibang grupo nga at individual ang nagbigay ng kanilang reaksyon sa pagbubuo ng espesyal na komite na ito. May ilan na naniniwala na ito ay isang positibong hakbang, ngunit mayroon din namang mga pumuna na ito ay baka lamang maging instrumento ng pamahalaan upang linisin ang kanilang imahe sa harap ng internasyonal na komunidad. Kahit na may mga pagbabago sa administrasyon, ang isyu ng paglabag sa karapatang pantao sa bansa ay patuloy pa rin. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Duterte, marami ang naging biktima ng extrajudicial killing sa ilalim ng kampanya laban sa droga. At kahit nga sa panunungkulan ni Pangulong Marcos, ang mga ganitong insidente ay patuloy pa rin. Narito naman ang mga reaksyon ng ating mga kababayan patungkol sa isyu na ito. Ayon kay Heriberto T., "I appreciate President Marcos Jr.'s effort in creating the Special Committee on Human Rights Coordination. I hope he will and can prove his sincerity through actual and truthful accomplishments in human rights protection." At ito naman ang sabi ni Killer Bigote. "Inabuso ni Tatay Diggs and friends yung red tagging. Isipin mo, pati yung mga nag-community pantry nung pandemic na red tag agad. Pati mga celebrity, NPA daw. Ha ha ha." Sabi naman ni @nosebleed-JC8NR, "Huwag na kayong gumawa ng batas kung hindi nyo din naman ipapatupad. Sana magising naman ang taong namamahala sa Pilipinas na hindi talaga tayo kulang sa batas. Kulang tayo sa disiplina, pero paano tayo magiging disiplinadong mamamayan kung hindi naman sinusunod ang batas kahit ang mga expert dito na paano?"
At sabi naman ni @RogerDot, puro publicity, taliwas naman sa galawan, kawawang mga followers. Ito naman ang sabi na ni @John Kenneth Ginner 9033, ICC is coming. Nangangatog na tuhod ni PDUTS or Pangulong Duterte. At sabi naman ni @admin Acer 4778 ay ang maikli at sumusuportang komento para kay Pangulong Bongbong Marcos ay good job, PBBM. At dito na nga nagtatapos, mga ka-trenders, ang ating unang update para sa araw na ito. Salamat sa panonood at pagtutok sa ating video. Isaalang-alang natin ang mahalagang usapin na katulad nito para sa ating bansa. At bagamat may mga hakbang na nga na ginagawa upang palakasin ang proteksyon at pagpapalaganap ng karapatang pantao, patuloy pa rin ang mga hamon na hinaharap natin sa ating lipunan. Mahalaga na maging mapanuri tayo sa mga policies at mga hakbang ng pamahalaan at patuloy na maging boses para sa mga isyu ng katarungan at pantay na pagtrato para sa ating mga mamamayan. Sa ating pagkakaisa at pakikiisa, makakamit din natin ang mas magandang kinabukasan para sa lahat. Dito na nga, mga katrenders, ang ending ng ating video. Maraming salamat sa inyong suporta. At see you on my next one. Hanggang sa muli. Paalam!